Pansit ng Japan, pinaagos sa kanal. <laughs> Dami talaga mga taong loko. Good vibes muna tayo. Mga kabayan, paliwanag ko lang sa inyo na hindi pinaagos ang pansit ng Japan sa kanal.
Ipan.
Alam niyo ba na sa buong mundo, ang Japan ang pinakamalinis na bansa?
Alal.
Ang kinakain nilang malamig na pansit na yan ay tuwing summer.
Sa. Mer.
Yan ay hindi pinaagos sa kanal. Napakalinis dito sa Japan. Marami akong nakitang comment na sinasabing nagpapaagos ang mga Japanese at kinakain ng pansit na umaagos sa kanal.
Anis.
Mali, mali, mali kayo dyan.
Kan.
Kahit sa mga probinsya, gumagawa sila ng paagusan ng malamig na pansit kapag ganitong summer. Kaya wag na wag kayo magkakamali. Hindi ito kagaya sa Pilipinas na madumi.
Hindi.
Napakarami kasing bad comments ng mga bashers na ito.
To.
Bakit hindi nyo na lang pag-aralan na ang pagkain dito sa Japan ay napakalinis? I-search nyo sa buong internet. Ang sinasabi nyong pinaagos na pansit sa kanal ay maling-mali sa inyong paningin. Dahil dito sa Japan, napakalinis ang pagkain at napakasarap. Sa Pilipinas lang naman, madumi ang mga pagkain.
In.
Lalo-lalo na yung mga street foods. Kapag hindi kayo nag-ingat, sasakitan kayo ng tiyan. Kaya't huwag niyong ikumpara ang kalinisan ng Japan sa karumihan sa Pilipinas. Dahil dito sa Japan, masasarap ang pagkain at sobrang malilinis. Sa mga taong humuhusga sa pagkain ng Japan, maaaring magpunta na lang kayo dito sa Japan nang malaman nyo kung ganong kalinis at kasarap ang pagkain.
Is. Pan.
At ang pansit ay hindi pinaagos sa kanal.
In.
Bye-bye!